Alam ko lang pag nagsisinungaling si Uncle.
Hindi lang, nakikita ba niya yung ano dyan? Nakikita niya eh.
Ganon ka ba? Ganon ka ba? Pinagbintangan ba kita na ano?
Okay. Hello! Hello mga kabisyo!
So may bago na naman kaming challenge. Ang tawag dito ay...
Don't lie to me, yes or no?
Hindi. Ang tawag dito ay Box of Lies.
Ano? Box of Lies.
Okay.
Oh, sige.
It's my time to shine.
Shucks, ayoko naman nito. Dapat ganun yung paa. Kadiri?
So yung mga so madami.
Okay.
Madami. So I have here 7 pieces ng nakakain.
Uy, parang cute yan.
Dati siyang buhay. Hindi, totoo.
Ready ka na?
Mm-mm.
Ang hawak ko ngayon ay itlog. Tapos may isa na malaki.
Hindi, suha lang to hawak.
Ah, suha. So, suha yung hawak mo. Suha.
Yes. Suha at mangosteen.
Nagsisinungaling ka.
Baho. Mabaho siya.
Nagsisinungaling ka.
<laughs> Hindi, totoo. Hindi, may bote.
Oh.
May bote ako, tapos...
Dating buhay yung bote?
Ay, sige, ito na talaga. Palaka. <laughs> Hindi, palaka.
Ganun mo nga sa table.
Ayun o. Oh.
Okay.
Parang hindi ah. <laughs>
Nagsisinungaling siya.
Sure ka? <laughs>
Mm. Alam ko lang pag nagsisinungaling si Uncle.
Hindi lang, nakikita ba niya yung ano dyan? Nakikita niya eh.
Ganon ka ba? Ganon ka ba? Pinagbintangan ba kita na ano?
Nakikita niya eh.
Wala ako sinabi. Paano ko makikita?
Sabi sa'yo, look into my eyes. Oh.
No!
Look into my eyes. Hindi talaga, promise.
Hindi.
Dissected na palaka.
You're lying.
Basta nga suha at mangosteen nga, te. Yun na yun. Final answer.
Final answer.
Yes.
Lie.
Hindi, eto na. Last na talaga. <laughs> Promise.
Ano, di mo <laughs>
Bote. Ito nga, oh. Bote to, oh.
Oh, lie. 112%.
Grabe ka.
Tingin.
Ah, tingin.
Pakita mo.
Ayun nga!
Sabi siya ako mananalo ngayon eh.
I'm not!
Nasaan yung isa?
Oo.
Pikit ka muna. Pikit ka lang. Akin na yung kamay mo. Ay! Akin yung kamay mo. Akin na yung kamay mo. Oh, sige, go. Nasa harap mo. Oh. Oh, diba?
Ang galing mo magsinungaling.
Di ba, te?
Oo.
Kasi, wala man si Kuya Kajut eh. Saan kayo kuha ng itlog?
Wala, ang talino mo talaga, Mars!
Alam mo, ito talaga, ginagamit to sa paaralan. Pag ito ginamit mo sa classroom mo, magiging valedictorian ka agad kahit grade school ka pa lang na prep. Grade school na prep. <laughs>
Malaki to at
Uy, Dax!
favorite kong hawakan. So, may hawak akong vibrator.
<laughs> Siyempre.
Dalawang nakatayong
Manok.
Manok? Buhay na manok?
Manok. Hindi, ano, nagsisinungaling ka.
Oh, nagsisinungaling ka. Nagsisinungaling ka.
Nagulat na manok.
May hawak kang manok na nagulat?
Oo.
Imposible.
Parang nagsisinungaling ka na sa part na yon.
Alam mo, ito, masasabi ko lang, ito ay tinatawag nating ball pen.
Sisinungaling.
Saan ito na-order? Sa
Sisinungaling.
Bahala ko.
We.
Oh.
Laksan mo nga yung tuktok.
Nakafocus ako sa mata eh.
Wait, check ko ah.
Ah, okay.
Ayan.
Ay! Alam ko na.
Ano?
Nagsasabi ka ng totoo.
Ay.
Sa tingin ko, you're telling the truth.
Feeling ko nagsisinungaling ka. Hindi yan ballpen, lapis yan.
Final answer, nagsisinungaling. Oh.
Manok talaga siya, di ba?
Sabi na, hindi yan ballpen eh.
Nakahiga yung manok.
Okay.
Normal item lang naman to. <laughs> Hindi, nonchalant lang.
Ayoko na patagalin to, laruan to, be. Isang bola tsaka isang maliit na parang ano.
Sige nga, ituktok mo nga sa table yung bola.
Oh, keychain. O, bola, o, be. Ayaw maniwala.
I have 6 items.
Ang dami naman.
Ano siya? Laruan.
Ano pa?
<laughs> Laruan. Hindi, bola, bola.
Bola.
Bolang,
Tapos?
Reddish. Hindi, red na bola.
Saan?
Etong isa.
Okay. Chain.
Ayan. Chain siya. Chain siya ng aso.
Keychain na may titi sa loob ng helmet.
Oh, keychain?
Oo, be.
Eh, ganun mo sa kamay mo.
Ano?
Keychain.
Ayan.
Madami.
Isa lang.
Ba't parang dami tunog?
Tapos, may kasama siya, di ba, dalawang bilog na bola. Tapos may, ano, may kasama siyang Ano, may kasama siyang <laughs> ano, na ano.
Na ano?
May kasama siyang na may...
Tapos, yung other items, marbles.
Meron din siyang dalawang itlog.
Nagsisinungaling.
Bahala ka.
Ayoko na magsinungaling. Tapos na ako sa era na nagsisinungaling.
Basta eme lang yan.
Sasabi ako ng totoo, be. Gusto kitang manalo. Ayaw, ayaw manalo.
Na may helmet.
Ano bang
Oo nga!
Basta may helmet na may tapos yung may siyang itlog pero hindi siya itlog, bola siya.
No, you're not telling the truth. <laughs> Hindi siya tunog marble, hindi rin siya chain.
Mali.
Alam ko na, alam ko na.
Chain,
May trust issues pala ako. <laughs>
Feeling ko, ano, truth.
Truth? Okay, sige. Share ka.
Yun.
Ngayon nagsasabi na siya ng totoo.
Sige, pakita mo na. What's that? Ano yung isa?
Oh, keychain.
Dalawa.
Oh.
Helmet.
Oh.
Tapos may ganyan.
Oh, di truth!
Mali ako sa marble. Hindi naman ganun yung tunog ng marble. Nakakayamot.
It's ano, it's a plastic ball.
Plastic ball.
Ah, okay. Tapos yung isang keychain.
Oh, wakan mo.
Ay, may... <laughs> Ay, nga yan.
Oo, oh, ayun oh.
Ay, ang cute. Ay, <laughs> may naalala.
Uy, bunganga!
Ano yan?
Ew.
Alam ko, pinlant niya lang yun.
<laughs> Hello ka.
So may hawak akong part ng piece of clothing.
Okay.
Ng babae na binababa.
May garter ba siya?
Meron.
Kasi yung mga nakita ko wala ng garter. <laughs>
May hawak akong pula na panty na may napkin.
Panty?
Panty na may napkin.
Ang item ko, napkin.
Napkin.
Oh nga!
Talaga?
Yes.
Yung napkin nakabukas?
Nakadikit.
Ah, nakadikit?
May happy face pa
Grabe kayo ha, kung totoo to ha.
Napkin niya, masaya. Sobrang saya ng napkin niya.
Lie.
Kasi, <laughs> hindi, masaya yung napkin. Kasi color red yung panty.
Am I telling the truth?
Yes, you are telling the truth.
Half-hearted ako pero yeah, sige, I believe you.
Ano nga?
Oo na nga!
Nagsisinungaling siya.
Lie.
Sure?
Lie.
Ah, sige. Hindi, final answer na.
Lie.
Dinikit yun. Dinikit lang.
Lie nga.
Okay.
Is it? Oh, with pasador.
Pero
Charan! Truth!
Oh, true.
Oh.
Oh, ano sinasabi mong dati lang yung may panting nasa digital kreme?
Masaya yung napkin. Oh, diba? Pero mali ka.
Oh, mali nga ako.
Yay!
Kanino yan, ma?
Feeling ko sa'yo talaga to, girl.
Ibalik nyo na sa kanya.
So, nagkaalaman na naman kung sino ang mahilig mag-bluff, kung sino nagsisinungaling, at kung sino ang madaling mascam sa game na to.
<laughs>
Eto katotohanan na to, hindi to kasinungalingan.
Mag-subscribe na kayo para mas marami pa kayong feel good na videos na mapanood.
This is again your one and only newest and freshest DJ ng 90.7 Love.
Wait lang. Bakit ipit na ipit magsalita ang putek?
Kinig kayo sa amin sa 90.7 Love Radio sa programa namin
Dear Love.
Kasama ang pambansang Tita Tanya Chinita.
At Angkol Dagol.
Sana lagi po kayong tumutok sa aming mga contents dito sa ating YouTube channel. Don't forget to subscribe.
Kailangan pa bang i-memorize yan?
Love Radio.
Basic!
Wow! Enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako.
Marami pa niyan dito, Kabisyo.
Kaya para mas feel good ka,
I-like mo ng video na to
at mag-subscribe na sa aming
YouTube channel!
Don't forget to click the notification bell
para lagi kang updated sa amin.